Hi guys! So rainy season na naman at masarap kainin sa ganitong panahon. Syempre walang iba kundi ang ramen. Kaya naman walang patumpik-tumpik pa. Eh dinayo namin itong Yummy Tokyo sa Maginhawa Branch. Sa labas pa lang, super linis at ganda na ng place. Tapos pagpasok mo, very Japanese vibe talaga at yung mga staff very accommodating. Ang daming flavors ng ramen na pwedeng pagpilian dito at ang bilis ng services nila. Sobrang bilis na serve ng aming mga order. At ito na nga yung order namin, ang seafood ramen, tantan men, at itatry namin yung cold ramen nila at yung takoyaki. At ito na nga, kahit mainit-init pa, eh talaga namang kain agad ang anak ko. Nagustuhan ko itong ramen seafood nila kasi ang daming toppings from cabbage strip, kani stick at narutomaki at lasang-lasa mo yung seafood flavor. At itong cold ramen, first time naming matikman, grabe kahit malamig ang panahon, ang sarap kainin, very refreshing ang lasa niya. At itong tantan men, the best talaga, saktong-sakto lang ang pagka-spicy para sa akin with thick noodles, pork, and golden egg plus very authentic broth, super malasa talaga. Ang sarap din itong takoyaki nila, super laki at ang daming laman sa loob, hindi tinipid. Katabi nga pala ng Yummy Tokyo ang Moonleaf Milk Tea Store. Meron din silang in-offer na pizza, kaya naman nag-order na din kami dito ng bestseller nilang milk tea na winter melon at Okinawa. At syempre, pizza na din. Ang sarap ng pizza nila dito ha. At syempre, yung milk tea, sakto lang ang tamis, ang sarap ng pagkakatimpla. At syempre, hindi nagpahuli sa pag-inom si baby, nagustuhan din niya talaga. Grabe, naubos namin lahat ng in-order namin. Very satisfied talaga kami sa sarap ng ramen dito. Ayain na ang buong barkada at pamilya, tikman ang masarap na ramen dito sa Yummy Tokyo.